So for today's video, we're going to visit Almon.
Gwapo ka na, pumayat.
Hello! Kuya, pumayat ka. Dati kami bumibili dito. Oo.
Hindi ako nagkakanin.
Ah, good. Naglo-low carb ka?
Oh, walang kanin. As in.
Oo, as in meat lang at saka veggies.
Gulay.
Oo, yung magandang diet nga.
Magkano kilo ngayon, kuya?
230 po sa laman. Tapos 250 po sa liempo.
Uy.
Laman na lang.
Ilan po?
Isang kilo lang po, adobo cut.
Ito, okay sa inyo?
Anong part yan?
Pigi.
Pigi. Ito, yung pigi din.
Pigi.
Wala ka ng ano, yung kasim?
Kasim?
Oo.
Ay, wag yan kuya. Wala masyadong maano. Ito na lang.
Sige.
Oo.
Sa akin din niya 1 kilo din dyan. Tigi isa ka, isa sa'yo.
Oo. Namiss ko bumili dito yung madaling araw.
Oo.
Tapos, ang mamacho ng mga taga ano, <laughs> taga-chop.
Tagakatay. <laughs> Ano bang babayan?
Ngayon, tabachoy na.
Di okay yan kuya na ano, medyo nag-lose ka ng weight.
Opo, malaking nawala.
Oo. In a natural way.
Naghanap kami sa'yo nung ano eh, pagkatapos ng pandemic. Naghanap kami <laughs> dito.
Oo, wala akong tao kasi.
Oh.
Tingnan nyo guys, so yung laman is 230, yung liempo 250, 230 yung pata.
Paul, iwain ko lahat.
Ano ya, bukod kami, tigwa 1 kilo kasi iba kaming kusina.
Oo, tapos, manood tayo ng ano, miss you.
Uy, ano ba yung
Meron siya mga naka-frozen na, pero ano yan?
Dali na, oh.
Ha?
Dali na.
Sige, sa iyo na lang ako magbayad.
Oo, kasi
So dito talagang bumibili dati guys.
Adobo, ano ang lahat? Ang iwa?
Akin adobo yung sa'yo?
adobo din.
Ah, adobo. Ah, para tayo ng ulam. Bukas na ako mag-aadobo. Ngayon ikaw. Makikain na lang ako sa'yo.
Hindi, next year pa yan kasi di ba nagkarne ka kayo kagabi?
<laughs> Ay, oo.
Parehas ra sa Isabela ang presyo te, 230.
Tsaka nung wala pang pandemic, as in kung gusto mo talaga, murang-mura talaga.
<laughs> 100 ang kilo.
100, 130 yung ano, ay yung lam.
Laman. Talaga.
Doon kami nakakain ng bonggacious na pork eh. <laughs>